Si Dimples Romana at ang kanyang pilot na anak na si Callie. A proud mom moment. Hey everyone, welcome back sa Star Pulse Z Fam. Footage ng Dimples na naglalakad patungo sa maliit na eroplano, na may hawak na kamera para idokumento ang sandali. Nagpapatuloy ang voiceover habang nagpe-play ang video. Si Dimples, nakilala sa kanyang malaking puso at pagmamahal para sa kanyang pamilya, ay nagpunta sa Instagram noong Abril 13 upang ibahagi ang isang espesyal na sandali sa kanyang mga tagasunod. Nagkaroon siya ng pribilehiyo na lumipad sa unang pagkakataon kasama ang kanyang anak na si Callie, na isang lisensyadong piloto. Ito ay isang emosyonal na araw para sa pamilya, na puno ng pananabik at pagmamalaki. "First time naming lumipad kasama si Ate Callie ngayon, and that's her plane. We're gonna go up in the air. So I'm gonna walk to in my seat, as a proud mama. Let's go!" Si Callie, na malapit nang magtapos sa kolehiyo, ay isang tunay na patunay ng dedikasyon at pagsusumikap. Gaya ng ibinahagi ni Dimples, si Callie ay malapit nang magtapos ng Bachelor of Arts in Aviation Management mula sa Southern Cross University sa Australia. Ngunit hindi lang iyon, si Callie ay isang lisensyadong commercial pilot din at nakapasa sa pagsusulit ng kanyang pribadong piloto noong 2022. Lahat ng ito bago pa man siya magnegatibo 20. Ang sandaling ito kasama si Callie sa sabungan ay ang pinakabagong milestone sa isang mahabang paglalakbay. Noong 2022, ibinahagi ni Dimples ang kanyang pananabik nang umakyat si Callie sa langit para sa kanyang unang solo flight. Naiisip mo ba kung gaano iyon ka-emosyonal para kay Dimples? Ang panonood ng iyong anak na babae na kontrolin ang isang eroplano sa unang pagkakataon. Napakagandang sandali. Ang paglalakbay ni Dimples Romana bilang isang ina ay napuno ng napakaraming maipagmamalaki na sandali. Mula nang makitang lumipad ang mga pangarap ni Callie na lumipad, hanggang sa ngayon ay ipagdiwang ang nalalapit na pagtatapos ng kanyang anak, malinaw na ito ay simula pa lamang. May isang bagay na tunay na nakapagtataka tungkol sa isang ina na pinapanood ang kanyang anak na hinahabol ang kanyang mga pangarap at nandyan si Dimples sa bawat hakbang ng paraan. Nakuha pa nga ni Boyet Ahmee, asawa ni Dimples, ang sandaling ito na tinawag siyang the stagest mother of all. At sa totoo lang, sino ang masisisi sa kanya na si Dimples ay nagniningning, nagniningning sa pagmamalaki at pagmamahal sa kanyang anak? Ang panonood kay Callie na lumipad ng may kumpiyansa, alam ang lahat ng pagsusumikap at dedikasyon na inilagay niya sa mga nakaraang taon, ay isang paalala na posible ang anumang bagay. Tunay na pinalaki nina Dimples at Boyet ang isang pambihirang dalaga. Ito ang mga sandaling tulad nito na nagpapaalala sa amin ng kapangyarihan ng pamilya, pagsusumikap at pagsunod sa iyong mga pangarap. Ang pagmamalaki ni Dimples para kay Callie ay isang bagay na maaari nating maiugnay sa lahat, magulang ka man, kaibigan, o isang taong nanonood sa isang kabataan na makamit ang kanilang mga layunin.
Ang langit ang limitasyon para kay Callie, at nasasabik kaming makita kung saan siya dadalhin ng kanyang paglalakbay. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. See you in our next video, ito lang sa Star Pulse Philippines. Manatiling buzz!